Napansin ko lang na di pangkaraniwang pagkamalapit ni Ronnie Dayan at napansin ko lang ni S O G De Lima at kal- kalaunan nakumpirma ko na may relasyon ang dalawa dahil si Ronnie Dayan ay sa bahay ni S O G natutulog. Maging sa mga out of towns na lakad namin, silang dalawa ay magkasama sa iisang kwarto. Madalas din kaming pumupunta sa bahay ni S O G De Lima sa Bicol at kapansin-pansin ang sweetness nila. Habang kami ay bumabiyahe papuntang probinsya, sila po ay nagsusubuan ng nilagang saging ng saba. Kami rin ay pumupunta sa bahay ni Ronnie Dayan sa Urbiztondo, Pangasinan kasama ni S O G De Lima. At pag birthday ni Ronnie Dayan tuwing last week ng December ay pumupunta si S O G De Lima at doon na nagpapaabot ng New Year. Sa tuwing kami ay mag-grocery, binibilan ni S O G De Lima si Ronnie Dayan ng paborito niyang Fundador at Marlboro. Binibilan din ni S O G De Lima si Ronnie Dayan ng barong, sapatos at mga personal na gamit hanggang tahasan ng ipinagyayabang ni Ronnie Dayan ang relasyon nila ni Secretary De Lima.